Nakauwi na kaya yun galing sa work niya? Anong oras na din kasi? Mag-iiwan na lang ako ng personal message. Hi, Miss Sungit. Kamusta work mo? Sabi ko naman sa'yo, hintayin mo yung driver mo. Tignan mo, lalo ka tuloy napagod.
Hindi mo ba talaga ako tatantanan? Hindi mo ba alam na pwede kitang kasuhan sa ginagawa mo?
Wow, kasuhan ng ano?
Kakasuhan kita dahil sa pang-i-stalk mo sa buhay ko. At saka may pangalan ako. Kayla Velarde. Hindi Miss Sungit.
Ah, akala ko dahil iniisto ko yung magiging buhay ko.
Pag ako napikon sa'yo, tatawag talaga ako ng pulis.
Sige, ikaw bahala, Miss Sungit. Para pag tinanong ako kung anong kasalanan ko, sasabihin ko iniisto ko yung magiging buhay ko.
At talagang pinipikon mo ko, ha?
<laughs> Hindi na kita papakawalan, Miss Sungit. Ito na, ito na, titigil na. Binibiro ka lang naman eh.
Pero hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Hindi ako nagaganda sa mga biro mo.
Pero ako nagagandahan sa'yo.
Gosh!
Nga pala, nagustuhan mo ba yung in-order ko sa'yo kanina?
Ano kanina? Anong in-order? <gasps> I knew it! Sa'yo pala galing yon. Buti na lang pinatapon ko. Baka malason pa ako.
Grabe ka naman. Alam ko pa naman na ultimate favorite mo yun tapos tinapon mo lang. Sad.
Simula ngayon, di ko na paborito yon. Anong sad? Sad-sad mo yung mukha mo. Wala akong panahon makipag-usap at ubusin ang oras ko sa walang kwentang katulad mo.
Otsu, kunwari ka pa. Pero nahuhulog ka na sa akin. <laughs> Hindi ako titigil hanggat hindi kita nakukuha. Miss Sungit. Hi, Miss Sungit. Kamusta work mo? Sabi ko naman sa'yo, hintayin mo yung driver mo. Tignan mo, lalo ka tuloy napagod.
Oh, Mister Castillo, simula na naman ang araw ng pangungulit mo. <laughs> In fairness, consistent ha? Hindi mo ba talaga ako tatantanan? Hindi mo ba alam na pwede kitang kasuhan sa ginagawa mo?
Wow, kasuhan ng ano?
<gasps> Oo, kakasuhan kita kasi ninakaw mo ang puso ko. <laughs> Kakasuhan kita dahil sa pang-i-stalk mo sa buhay ko. At saka may pangalan ako, Kayla Velarde. Hindi Miss Sungit.
Ah, akala ko dahil ini-stalk ko yung magiging buhay ko.
Mahusay ka talagang bumanat ah. Akala mo naman madadaan mo ko sa ganyan? Pero malapit na. <laughs> Pag ako napikon sa'yo, tatawag talaga ako ng pulis.
Sige, ikaw bahala, Miss Sungit. Para pag tinanong ako kung anong kasalanan ko, sasabihin ko ini-stalk ko yung magiging buhay ko.
Ah, ang sarap siguro maging parte ng buhay mo, Mister Castillo. At talagang pinipikon mo ko, ha?
Ito na, ito na, titigil na. Binibiro ka lang naman eh.
Under ka naman pala eh. Pwes hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Hindi ako nagagandahan sa mga biro mo.
Pero ako nagagandahan sa'yo.
<laughs> O M G, feeling ko ako ng pinakamagandang babae sa buong mundo. Ay, gosh! Naku, baka hanap-hanapin ko yung mga banat mong yan.
Nga pala, nagustuhan mo ba yung in-order ko sa'yo kanina?
O M G, sa kanya pala galing yon? In fairness, alam niya mga gusto ko. Pero dahil masungit ako, sasabihin ko na lang na tinapon ko. Parang sumusobra naman yata yon. Pero hayaan mo na. Ano kanina? Anong in-order? I knew it. Sa'yo pala galing yun. Buti na lang pinatapon ko. Baka malason pa ako. Grabe, ang hard. Hayaan mo na.
Oh, grabe ka naman. Alam ko pa naman na ultimate favorite mo yun tapos tinapon mo lang. Sad.
Aww. Madalas nga talaga siguro niya ako nakikita dito kaya alam na niya yung mga ino-order ko. Ay naku, Kayla. Masyado mo kasing ginagandahan eh. Anong sad? Sad-sad mo yung mukha mo. Wala akong panahon makipag-usap at ubusin ang oras ko sa katulad mong walang kwenta. Ah, kawawa naman si Mister Castillo. Ay.